Isang malagim na insidente sa isang military supply store sa Fengyuan District, Taichung, Taiwan, kung saan namatay ang limang miyembro ng isang pamilya. Ang mga nasawi na si Nagi Wang, 62 taong gulang, kanyang asawang si Gen Tu, 63, at ang kanilang tatlong anak na may edad na. Wala nang komunikasyon sa labas simula noong Hulyo 1. Nadiskubre lamang ng supervisor ng bunsong anak na hindi ito pumapasok sa trabaho. Agad tumulong sa barangay official at pulisya. Sa tulong ng locksmith, nabuksan ang bahay at natagpuan ang mga bangkay sa ikalawang palapag. Batay sa imbestigasyon, matagal na ang pagkamatay ng. May hinala ring sangkot ang insidente sa scam. Dumating na sa punerarya ang mga kamag-anak, labis ang dalamhati. Mag-asawa ang nag-ayos ng mga gamit, sabay na nag-imbak sa loob, mukhang masaya habang nakikipagtulungan, hindi nila alam na ito na ang huling sandali.
Mukhang mabuti naman, nagbabantay si Mrs. sa tindahan, nagtatrabaho sa baboyan si Mr., nagrerenta pa sila rito ng umaabot sa 20,000 ni, at kulang talaga kita nila.
Sa tindahan ng gamit pangmilitar sa Fengyuan, isang pamilya ng lima, nagpakamatay, isang 62 anyos na lalaking Wang, at isang 63 anyos na babaeng Tu, kasama ang kanilang tatlo anak. Ang 35 anyos na panganay, 34 anyos na pangalawa, at 28 anyos na bunso, ang mga bangkay ng pamilya, natagpuan sa ikalawang palapag, ang ama at panganay ay nakahiga sa sahig, at ang natira, sa kama. Natagpuan ng mga pulis ang apat na liham, isinulat ng panganay na may problema sa utang, ang pangalawang anak ay humihingi ng tawad sa kanyang asawang sundalo.
Sabi ng supervisor, hindi siya pumasok sa trabaho at hindi nag-file ng leave simula Martes, umabsent na.
Ang huling pagkita sa mag-asawa, noong Hunyo 30, matapos noon ay nawala na ng balita. Noong Hulyo 1, ang mga supervisor ng mga anak ay nagpunta upang hanapin sila, nakitang hindi bukas ang kanilang tindahan. Humiling ng tulong sa barangay captain, nakipagpulong ang pulisya sa may-ari upang tawagan ang isang locksmith. Dito natuklasang lima tao ay namatay na, at ang pagkakamatay ay sa carbon monoxide poisoning. Nadala sa kahirapan ang pamilya ng limang tao, umabot ang balita sa vice-alkalde. Upang unawaan ang sitwasyon, may mga ulat na ang pamilya ay posibleng nabiktima ng scam at nalugi ang buong pamilya, kung ano ba ang tunay na dahilan. Isinautos na ng alkalde ng Taichung na si Lu Xiuyan na mas palaliman ang imbestigasyon.
Gusto mo ba ang content namin? Mag-subscribe at i-follow na ang LiHO TV.